Gusto mong bumili ng star, pero ganito yung lumalabas. Ang ibig sabihin nito, guys, is hindi pareho yung country mo doon sa Google Pay account mo at sa kung nasaan ka ngayon. Kaya ang gawin mo is i-check mo yung payment account profile mo kung anong bansa yung nakalagay doon. Dapat kasi, guys, parehas yung bansa natin doon sa ating profile account doon sa payment method at saka yung kung nasaan kang bansa ngayon. Dapat pareho yun, guys, dapat hindi magkaiba. So paano nga ba natin makikita ito, guys? Sundan nyo lang ang video na ito. Buksan ang Play Store, profile picture, payment and subscription, payment method, more payment settings. So para makita nyo kung anong country ang nakalagay, guys, pindutin natin itong settings. At dito, guys, makikita nyo na ang country ng payment account nyo. So kung hindi same sa kung nasaan kayo ngayon, gumawa kayo ng bagong account. So paano gumawa ng bagong account, guys? Pindutin lang natin itong country and then create new profile. Continue. So dito, guys, ilagay nyo na yung country nyo. Then continue again. Tapos mag-fill up na kayo dyan, guys, ng mga details nyo na pinapasagutan sa inyo. Full name, complete address, phone number, and then kapag tapos na kayo na mag-create ng bagong payment method, i-check nyo ulit doon kung nandun na yung bagong gawa nyo. So punta ulit tayo doon sa settings. So syempre, ang makikita natin dito is yung lumang account pa rin natin. So para lumipat tayo sa bagong gawa, pindutin natin itong arrow. And then dito, guys, makikita mo na itong bagong gawa mong payment profile. Pindutin mo lang ito para ito na yung gamitin mo sa Google Pay.